Okay, good morning, good morning, good morning mga boss. Welcome diri no sa atoang Facebook page sa Boss Kay Swertres Guide. Mga tagtakaron og combination mga bossing for 3D National no or style Visayas og Mindanao. Adlaw na Sabado, Pizza, August 16, 2025. Okay, proceed ta mga bossing sa atoang combination. Eh, i-recap sa rin nato mga boss ang resulta no gahapon sa 3D National. First draw 2 232 kini daog ta ni mga boss, rumble ta no. Muni ang ano to kanang semi code no. Semi code sa 552. Okay, congrats kung nakapunit mo ani mga boss. Nani siya sa kuang post no. Due ani 16. Taman 16 pero gapon siya ni gawas 15. Okay? Ni sunod din siya sa ako ang gi coding na 552 na nigawas ag sa isang adlaw. 552 ba to? Ay 553 day. 553 no. Semi code niya is 232. Sunod 336 kini race back din siya mga boss. Okay, race back na siya no. Igawas ni siya pizza 3 August 3 kung ako masayop. Dayon 9 PM kini mo sayang jud no. Delayed ta ni mga boss. Pastilan. Sa kuan sa 2 PM naghatag ko og 11 all pero ako ang pares dito is 811, di ba? Sa tuang 2 PM gapon mo to ang best combination 11 pair. Sayang lang kayo. May pag 911 to nato no. Pero sige lang. Delayed siya mga boss. Gihatag na ni siya sa miaging adlaw, August 14. Panggabi po ni. No? Panggabi na siya mga boss. 9 PM po na iya ang schedule na. Unang 9 PM na ko na siya gihatag. Talagsa ra po na siya mo gawas sa kwan sa alas 5. Okay, proceed ta mga boss. Kay medyo nalit yung mata. Natay all draw guide. Paki-share lang ko mga bossing no sa tuang guide or sa tuang video mga boss. Basin ay ganahan mo sabay, sabay lang ha. Okay, lantawan ninyo karon ang atoang mga schedule mga bossing. 195 schedule today. Pick up lang kung amoy wana, kung amoy ganahan. Dayon 653. Puro na siya schedule jud. Kini ang gipamutang dire. Okay. Schedule today. Kamo na bala mga boss.
Pick up lang mo ha kung namoy bet tiya. Okay, target rumble jud always para sure ball. 3D STL pwede patdan. Okay? 3D STL pwede patdan mga boss. Okay? Sunod ta sa ato ang next guide. Next guide nato mga boss natay sa pangalan na ni Pamitsa day. Okay, pamitsa na to 816 kini gipa-advance ako ni gapon. Gipost ako na siya gabi, no? Best combination ako na siya all draw. Usa pa maintain po na ako na siya mga boss. 160, 180. Okay. Dayon missing. Missing mo dagan kayo. Delikado ta ani sa missing mga boss. Kay basin mag missing. Puro mo double gapon eh. 045 Bernis double puro. Pastilan. First time yun to. Bernis double pirmi. Ay double puro. Okay. Ato missing is 0, 4, 5. Ay labot yung 6 day. Gawas mo din siya. 0, 4, 5, 7 og 8. Okay. Ang 6 wala to'y labot eh. Okay mga boss, best guide na ko ani. Mukuha lang kog duwa ani no. Sa ganahan lang mo sabay, sabay lang ha. Atay 704. Wa pa ni siya kagawas ha. Basin dahil mo sulpot tig kalit. Okay, piliin lang ninyo target rumble. Okay. Sa ganahan lang mo pick up. Text ha. Manata sa pamitsa og sa missing. Sunod na to ang pasakay ta mga boss. Kini schedule po ni siya no, di pud ko piyansaan. Pasakay 1 ta karon. 136 ni siya. Okay, kanara ko ah. Pero kung namoy pasakay diya 1 ang nagdala, pwede ra ninyo kuha mga boss. May eskalera ba na, ma-double ba na, or single combi no. Basta eskalera ang magdala, pwede ra. Ay eskalera, uno ang magdala. Okay, bisan unsa, pwede patdan. Okay, sulay lang ninyo basta dahil namoy mga maintain diya mga bossing. Okay, next ta. Last na to mga boss ang ato ang trayo. Ang schedule double o eskalera na na siya sa ato ang post mga boss. Gipost na ako siya guna.
Dayon schedule pod rest back, no? Kay 16 na ra ba? Magsugod na ni rest back si Lolo. Best try mga boss sa kanala mo sabay, sabay lang 1166 og 00. Okay, target G's. Dayon kung mag try all pod mo, pwede rin gyapon target piso, respetar lang. Okay, muna na siya mga boss ang atuang guide para sa tuwang pa guide. Hope to win ta and God bless. Paki-share lang ko mga boss og paki-like. Bye bye. Good luck na taong tanan.